Lay sa bukid mga guys. Pako. Butangan natug itong Butangan na itong bulad. Mauna ang mga lamas. Butangan pa natug dahon sa duyaw. Atong gataan. Nagkagod pa si angkol. Nagkagod pa si angkol. Kay ato ning gataan. Hmm. Bulad ni nga dagko. Bulad ni nga dagko na. Hmm. pagsubuan ibutangan butangan og pako ispiso nga gata karon kay nagsubo na ato na ihuho ning pako tanan nato ng pako hmm. na nato ng pako. Lamit na kaayo ang among paniud to helping gulay gulay sa bukid mo ni ang gulay sa bukid na madali dali mo ma raka dito sa kabugangan pag kuha na ka libre na gulay makalibre na og gulay basa ni ara ka sa bukid sa probinsya musa ka ra kag bukid gulay na butangan ra na ko na og na isa may isa pa na ako ng isa kabo bulad bulad hiniwa lami na kaayo ang gulay lami na kaayo ang gulay gulay makulay ang buhay sa gulay sarap ang kulay oy, nakalimot ang light bulad bulad lang yan luya, ahos, bumbay pasubuho na ito na kaisa para maluto ang pako beh, templado na mhm mm butangan na itong asin gamay ay murag kulang pa hmm. Kining bulad ako ni gihomol sa kinilis nga bugas. Na kinilis para mawaya ang para hmm. Perfect. Perfect na ang gulay. na ang gulay maniudto na ta mga unata ta maniudto ta na isud an gai nasalin sa pamahaw duha ka hiwa nga isda og kini ang among paniudto di pay dinung ag duha rami mga un mga una ta sa gulay pako sayuti gigatan may bulad bulad tangan bulat kulam ya ok kung nga nagkatigulang na nagkatiguyang na di nagayon ko magsuot-suot kung naigulay nga kanin pa ko magpalit kan kaya labi na kay uso ang banakon na magpalit na kan pilara man na kaysa mapakan kag banakon hmm. ma'am na para bay na para bahayas nga green murag paku color kono, din mo kitan na delikado mao nang Ang palitakan. kan pero kung magkugi gyud ka makakuha gyud ka sa bukid ug mga libre nga mga gulay puso paku kaning dabong mga libre na sila basta mo adto kag bukid Pero, hindi na ko. Pilang may kinanaan. Palit rakan, 10 pesos, isa ka okay na. Kaya magsuot-suot pa ka. Kuya sa singuton pa ka. Okay rin ba pa? kaya kuan magsuot-suot na kining gulang-gulang na o oh. daghan ay uban o oh. nisinaw na Diba? No, nang og may baligya palit ra kami mag 10 pesos. Hmm. Kung naay puso, naay mga puso diri sa mga kilit-kilit ayo unimo sa mga silingan ah. Kung ihatag kagulay ka. Gulay ka. nay ako uyuan sa bukid magkuanramang mag magkuan ko mag magtugon nga dadan ko og lubi dadan ko og pako dadan ko og puso ayos na dilit na tamangunay, unay og suot-suot kay banako nagnganga na ako,